Hi everyone! Magandang hapon sa inyong lahat. Narito po nga po ako dito sa aming bakuran. Minsan, madalas po ako nakakita ng mga kamatis na ligaw. Siyempre, di naman ako nagtanim, di naman sila nagtanim. Kusa lang po tumutubo. So, ito po yun, no. Ayan. So, may baso po ako nilagay dahil po ibabarkot ko po siya. Dahil hindi naman pwede bunutin. Pag binunot po siya, mamamatay po siya. Kaya po, naisip ko na ibarkot ko po siya. Yan. Pag nabarkot ko po yan, mga 1 week or 2 weeks, magkakaugat na po sa baba. Pag nagkaugat po yan, pwede po putulin sa gilid. Yan. So, susunod po, after 2 weeks, papakita ko po sa inyo kung paano po siyang magkakaugat. Bye-bye muna. Siyempre, kailangan nyo muna ilagyan ng lupa. Ayan, lagyan nyo po ng lupa. Ganyan lang, lupa. Ayan. Babarkot po siya. Ayan. Mga, ano po yan, mga 2 weeks na po yan, magkakaroon na po na ugat yan. Magkakaugat. Siyempre, kailangan pong protection. Yan, protection para hindi po siya mabali. Yan. Protection. Yan. So, mga 2 weeks po yan, magkakaugat na po yan. Kaya meron kayong mga nakikita sa mga paligid nyo, sa mga kanal o kahit saan. Tapos, gusto nyong kuhain, pero ang ganda po ng katawan. Siyempre, kapag binunot mo yun, mamamatay po sila. So, ito yung tips paraan para magkaroon kayo ng magandang kamatis. Yan. So, diligin lang po siya at saka antayin mo ng mga 2 linggo. Magkakaugat na po siya. O siya, bye-bye na. Bye-bye muna. Bye! So, may mga ugat na po siya sa baso. Ito na po siya. Mapapansin niyo po, pag na-barcode po kayo o grafted, so sa loob ng isang buwan, may mga ugat na po yan. So, puputulin niyo lang po dito sa gilid na yan. Ito po yun. Puputulin niyo po yan. Yan. Tapos, mapapansin niyo po ay mataba po yung katawan niya. Tapos, siyempre, kapag nag-grafted po kayo or nag-barcode, so meron na rin po sa mga bulaklak. So, nagsisimula na po siyang mamunga.
Ayan. So, pwede na po yung putulin. Ayan. Mamaya po, check ko po para puputulin. Ayan, meron po ako ditong seedling bag. Ayan. So, ito-transfer ko na po siya kasi marami na po siyang ugat. Ayan. After 1 month po yan, nagkakaroon po ng ugat yan. Ayan po. Puputulin ko lang po itong the rest. Ayan. Tapos, kapag pinutol niyo po yan, ayan, makikita niyo po ang dami pong ugat. Ayan, mapapansin niyo po. So, puputulin lang po yung ilalim yan. Dito po natin puputulin. Actually, ayaw maputol. Pero, yan, naputol na natin. Tapos bubunutin natin. Makikita niyo po. Makikita niyo po yung ugat. Papakita ko po sa inyo. Sabi dahil hawak-hawakan lang. Ayan. Dahan-dahan lang po kasi baka maputol. So, pag ayaw maputol ulit, cut na lang po. Yun. Ang dami po ugat, diba? Tapos sige po, ang dami na po ugat. Yan. So, ilalagay nyo na po sa seedling bag. Ayan. Bawasan po natin. Ayan. Kaya po ang lupa. Ayan. So, ayan na po siya. Ilagay ko muna po sa seedling bag. So, pwede na po i-transfer or pwede po i-direct nyo sa mga paso or meron kayong mga lalagyanan na balde o timba. Pwede nyo po i-transfer din doon. Direct na rin po siya. Ako kasi lalagay sa seedling bag muna. Depende po sa inyo yan. Kaya kung meron po kayo na mga nakikitang mga kamatis, tapos sa mga banda-banda sa mga gilid-gilid, gusto nyo kuhain. Siyempre, pag kinuha mo, binunot mo, mamamatay yun. Kaya eto po yung ginagawa ko. Pag may nakita po akong kamatis, binabarkot ko muna siya. Binabarkot ko po yan. Tapos mga ilang araw, pwede na, mamumunga na po siya. Ayun na. Pwede rin po ilagyan ng mga pataba, yung mga pataba na mga galing po sa mga gulay, mga retasong gulay, or pwede po yung chicken manure or cow manure, yan. Pag rabbit po kasi, masyado kasi maasim yung rabbit cow manure.
Yan, nasilip ko na po. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan po. Nakita niyo po yan. So, may mga bulaklak na rin po siya. Tumutubo kasi kung saan, sa tabi-tabi lang po siya. Kaya minsan, ito po yung ginagawa ko. Pinabarkot ko po talaga siya. Ayan po. So, ayan na po. Nag-share na po ako sa inyo. So, maraming salamat. Paki-subscribe na lang po para sa mga ibang videos po. Maraming salamat. God bless you.